Hello! Magandang araw sa inyo mga lalabs. Going to church muna tayo mga lalabs ko. Syempre, bago tayo pumunta ng church, yun muna tayo saglit. Kasi maraming nagtatanong kung ano daw po ba yung boost post. Yan. Ah, pag-usapan po natin kung ano yung boost post sa mga baguhan na nagsisimula pa lang po dyan at hindi pa nila naiintindihan kung ano ba ibig sabihin ng boost post. <clears throat> Pag-usapan po natin kung ano yung boost post. Ang boost post po, ayan po yung mga ina-upload nating uh, video, ina-upload nating mga photos na gusto nating i-boost. Ano ba ibig sabihin ng boost? Yan po ay may bayad. Sa mga hindi po nakakaalam, yan po ay may bayad na ibig sabihin pag po tayo ay nag-boost, babayaran po natin yan. Babayaran natin yan kay Meta para po ikalat ang ating mga video, ang ating mga photos at mas maraming taong makaabot or, or mas maraming viewers po ang manonood. Yun po ang ibig sabihin ng boost post. Ayan, sana po ay nakatulong sa inyong lahat. Pero pwede naman pong hindi. Sa mga walang budget, pwede naman po kahit po hindi nyo i-boost yan. Pero syempre sa mga may budget at kayang i-afford ang pagbubuhos, pwedeng pwede naman po. Ayan, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching and please follow for more and please share na rin para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat. Thank you so much sa inyo sa panonood. Bye-bye.